Senator Dela Rosa, good morning. Johnny Bañez po. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning, John, at sa ating mga taga-subaybay. Magandang umaga po sa ating lahat.
Opo, unang-una sa lahat, maraming salamat, Senator, sa pagbibigay pagkakataon na muling makahuntahan kaugnay sa mga naglalakihang balita na tumambad sa atin sa mga nakaraang araw at hanggang sa mga oras na ito. At bilang chairman po ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at dating Chief PNP, ano po ang reaksyon po ninyo sa binabanggit na pagpapalabas na po ng arrest warrant ng korte laban sa mga opisyal, dating opisyal at mga tauhan mismo ng PNP kaugnay doon sa sinasabing drug haul? 6.7 billion pesos na halaga ng drug haul na nangyari sa Maynila noong 2022, Senator Dela Rosa.
Yes, dapat lang, no, papanagutin yung mga pulis na yan na na-involve sa droga. Dahil nga, yung committee natin mismo, nag-imbestiga niyang yung kaso na yan, di ba? At lumabas na pulis nga ang involved doon sa pagtambak ng napakaraming droga na nahuli dyan sa may Manila. So dapat papanagutin yung mga pulis na yun.
At kayo rin po ba'y kaisa sa pahayag mismo ng kasalukuyang Chief PNP, Chief Marbil, na talagang hindi nila ika nga'y kukonsintihin at nanindigan silang makikipagtulungan sa patuloy na investigasyon para pumapanatili ang transparency? At the same time, tuluyang malinis ang hanay ng pambansang pulisya sa mga tinatawag na quote-unquote bulok na kamatis, Senator.
Yes, noon pa naman, no? Hanggang ngayon ay ginusto natin na talaga magkakaroon ng internal cleansing sa hanay ng ating kapulisan. Dapat ang internal cleansing program ay continuous yan. Walang hinto yan. Lalong-lalo na sa mga operatives na involved sa illegal na droga dahil napakalakas ang tentasyon dyan sa droga na yan.
Opo.
Kaya dapat patuloy talaga ang internal cleansing program.
Bilang dating ama ng PNP at ngayon kasalukuyan pong chairman ng Senate Committee on Dangerous Drugs, ano pa po ang nakikita niyong pwedeng hakbang para ika nga'y maiwasan, mapigilan at ma-discourage ang mga posible pa na nasa hanay ng pulisya na ma-involve sa ganitong mga klase ng krimen, Senator Dela Rosa?
Eh, dapat kapag Involved ka sa trafficking, lalong-lalo na gano'n, no, large scale trafficking of drugs, tapos ikaw ay nasa serbisyo, dapat doble ang kuan mo, doble ang penalty mo diyan, no? Dahil nga ginamit mo yung uniforme, ginamit mo yung tsapa para sa paggawa ng krimen. So dapat doble o death penalty dapat yan yung mga ganong klaseng mga pulis, yung mga nakikinabang ng husto, ginamit yung kanilang posisyon para sa pag-engage sa illegal na gawain, particularly yung large-scale drug trafficking.
Ang malakas, ang nakalulungkot po matindi rito, Senator Dela Rosa, dalawang general ang binabanggit. And at the same time, yung mga kaso ay mukhang kabilang dito yung planting of evidence. Sen.
Dapat talaga managot. Kahit sino kang general ka dyan, kahit sino ka pang kuwan dyan, dapat walang sinasanto ang internal cleansing program. Dapat talaga kung ikaw may sangkot ka sa ganong klaseng kuwan, particularly yung droga talaga dahil napaka, kuwan yan, napaka, lalong-lalo na, dandahan ng bumabalik naman yung problema ng droga. Eh, dapat seryosohin ng PNP yan. Hindi nila hayaan nila na makabalik yung droga. Lalong-lalo na kung kabaro natin yung gumagawa ng illegal na droga.
Pagka ganito po ba, binabanggit kasi ng DILG na mukhang wala na silang habol dito sa dalawang retiradong general dahil nga retired na. Ano bang nakikita nating paraan dito, Senator Dela Rosa, na ika nga'y mapapanagot pa rin sa kabila ng kanilang pagiging retired na po or private citizen, Senator?
Well, walang habol ang DILG sa kanilang sa administratively, no? Administrative cases. Pero yung criminal aspect dyan, eh, pwede pa rin silang hahabulin dahil hindi mo basta-basta na kaso yan.
Oh. Alright.
Napakalaking amount ng droga yung nahuli dyan. So criminally, liable pa rin sila. Administratively, maybe, hindi na mahabol, eh, naka-retire na. Pero yung criminal aspect of that case ay dapat ipupurso pa rin ng ating pamahalaan.
Alright. Opo. Ito namang sa issue ng tinatawag na quote-unquote grand conspiracy. Eh, ano pong reaksyon niyo rito, Senator Dela Rosa, na mukhang ang binabanggit ng ilan eh, nasa loob mismo ng institusyon ang sabwatan sa issue ng illegal drugs, Senator?
Well, tingnan natin kung ano yung <laughs> conspiracy na yan, hanggang saan yan, o sino ang dapat managot. Eh, suportado natin yan lahat ng move na gano'n. Basta huwag lang haluan ng politika, ha? Kasi pag haluan ng politika, magkabuhol-buhol lang naman yung diskarte na yan.
<laughs>
<laughs> Pag haluan ng politika, yun, buwan na naman yan.
Oo.
Masalimuot, masalimuot. Dapat yung pure, pure, pure and honest investigation, ha?
Aha. Opo.
Hindi yung pilit lang na gusto mo isangkot lang ng mga pangalan, isangkot lang yung mga Pangulong Duterte o ako, isa pilit lang na isangkot, ganon, grand conspiracy ko, no?
Aha. Aha. Aha.
Ay, yun na, hindi na maganda yun.
Opo. And speaking of <laughs> maiwasan yung pagkakabuhol-buhol, sino sa palagay niyo, Senator Dela Rosa, ang nararapat at walang bahid na dapat mag-imbestiga nitong kasong ito?
Oh. Eh, andyan naman yung PNP, andyan yung NBI, andyan yung PDEA,
Mhm. Mhm. Mhm.
andyan man ang mga ahensya natin na involved dyan. Ang mahirap kasi kapag yung trabaho ng isang ahensya na talagang pinagkatiwalaan ng ating saligang batas, no?
Mhm.
Kagaya ng Commission on Audit, na kanila talaga trabaho yan at sila magde-determine kung meron talagang pananagutan yung iniimbestigahan, ay dapat huwag haluan na politika.
Mhm. Mhm.
Oo, yun dapat, sige, pag-imbestigahan, walang problema, managot ang dapat managot.
Alright. Mhm. Mhm. Alright. At meron din pong binabanggit dito na mismong si dating Chief PNP Azurin pwedeng mahabol sa kasong ito dahil mukhang binabanggit na siya yung nagbigay ng approval and go signal sa isinagawang drug operations noon laban sa grupo nitong or laban mismo kay dating PNP PDEG Master Sergeant Rodolfo Mayo, Senator Dela Rosa.
Well, lalabas man yan, no, sa honest to goodness investigation kung ano talaga ang papel, naging papel niya doon, no?
Aha. Mhm.
Anong naging papel niya doon sa drug haul na yon, lalabas man yan.
Mhm.
So, ipaubaya natin.
Mhm.
Paubaya natin dyan sa mga nag-imbestiga para lalabas at lalabas ang katotohanan.
Mhm. Opo. Wala na po ba kayong balak or may panahon pa po ba kayo kung sakali na magsagawa ng pagdinig o sariling investigasyon sa Senado hinggil dito, Senator?
Tapos na, no? Nakapag-conduct na tayo ng investigation dyan, meron na tayong mga findings at
Mhm.
titingnan ko kung nasaan na yung committee report niyan.
Mhm.
Basta tapos na tayo, nag-imbestiga na tayo dyan.
Mhm. Mhm.
At yun nga, marami tayong na-discover nung pag-imbestiga natin, no?
Mhm.
So on your side, satisfied na kayo sa naging resulta ng pagdinig? Hindi na po kailangan dagdagan pa, Senator?
Kung ang kwan natin, doon tayo nakatutok yung almost 1 ton nga na shabu na nahuli doon, medyo bastante na yung ating nakuha na mga impormasyon doon sa investigation na yun.
Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon. Bago pala yung mensahe, ano pa po ang inaasahan nating mangyayari sa Senado sa nalalabing mga araw ng sesyon ninyo, Senator?
Yung pinagkaabalahan ko on my part as a chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, meron tayong nakabinbin at yan ay ating pinipilit ngayon na matapos sa third reading ngayong bago tayo mag-suspend ang 19th Congress itong amendment ng Comprehensive Firearms Law.
Apo. Apo. Sesyon.
So kahapon natapos na namin yung period of amendment. Hopefully Monday papasa na yon sa second reading at after 3 days mag third reading na.
Opo. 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 Sen, with your indulgence, balitaan niyo po ako dyan ha, sa update niya na kasi isa rin po naman ako sa mga maituturing na responsableng may-ari ng baril, Senator.
Very, very responsible, very responsible gun owner.
Apo. <laughs> Alright.
Si John Ibanez, very responsible yan na gun owner.
<laughs> Opo, nasa inyo po, opo, Sen, nasa inyo pagkakataon, karagdagang mensahe po sa ating mga kababayan.
<laughs>
Go ahead, Senator.
Sa ating mga kababayan, na basta hang on tight lang tayo. Kung anong paghirap na naramdaman natin ngayon, tiis-tiis lang tayo at may bukas pa.
Yun lang.
May bukas pa. Hindi naman palaging malungkot ang ating araw.
<laughs> Aha.
Eh, may bukas pa. At pag sibol ng araw ng bukas ay sigurado ako mayroon ding sisibol na bagong pag-asa.
Alright.
<laughs>
With <laughs> okay na sana, Sen. Bigla kang tumawa sa dulo. <laughs> Anyway, Senator, as always, bukas pong palagi ang himpilang ito, lalo na ang programang ito sa update sa inyong hanay.
Please.
Maraming maraming salamat, Senator Dela Rosa. Good morning. Good luck. Ingat po.
Maraming salamat.
God bless.
Maraming salamat dyan. Good morning. God bless.
Alright.
Thank you.
Alright. Opo. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, ang suki na po ng programang ito, si Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairman Ronald Dela Rosa.